Hi guys! Welcome to my video. For today's short video, papakita ko sa inyo yung tinanim kong lakatan. So, hinog na siya, ready na siya kainin, at ika-cut na natin yung bunga at yung puno kasi para may panibagong tutubo ulit. Oh, mukhang naunahan pa tayo ng ano. Ayun o, diba? Diba? Lakatan. Oh, diba? Lakatan. Putulin natin dito.
Oh my God!
Bunga nalaglag kasi hinog na hinog na siya. So, wala naman na dumihan. Lalagyan na natin sa basket. <laughs> Hindi ko na-check kasi busy din eh. Sige, kuha na lang natin ngayon. <laughs> Pagkataga, nalaglag lang. Matamis siya, matamis. Okay naman. Stay tuned. Let's go.